Yes, pakikita po natin ni Sir
Ito.
Richard.
Richard yung kambing na ginamitan din po ng ah, technology.
Pagka nagpapainom ako ng kambing sa hapon na nagsilong kami, sinasamahan namin ng Atovi, yung inumin nila para maganda sa katawan nila. Ang ano ko sa water niya, sa isang timba kasi lahat sila, ah, nilalagyan ko ng dalawang scoop ng Atovi, yung milk scoop ng bata.
Pero ilan po ang iinom nun?
Ah, nasa nineteen pieces yung kambing namin, twenty yan.
Bakit ho, nung dati kayo nagkakambing, ano naging problema niyo ho noon?
Dati kasi, ah, kumbaga, pagka nanganganak, medyo mahina ang nagiging anak. Ah, naya, kumbaga parang kulang sila sa resistensya. Paglabas kung ano-ano pang kailangan namin gawin, ganun mag, mag-antibiotic or purga agad. Ngayon, meron akong, ayun, yung anak niya na uh, yung iba talaga naman makita nyo, talon ng talon dyan.
Oh, pero da- dati ho, no, pag nanganganak siya, hindi naman kayo namamatayan.
Dati namamatayan ho ako.
Aha.
Mm, talagang inaabot yung mahi, ma, andun, uh, ina-alternate ko pa ng gatas.
Aha. Ah, ganon, nagbumibili pa, hindi magastos.
Mm.
Bakit kinukulang ho siya sa gatas dati?
Uh, yung kinukulang sa gatas ang ano.
Eh, ngayon ho,
Ngayon hindi na, malakas sila magpadede ngayon, hindi katulad noon na ano na yung iba walang gatas kaya ayaw agad magpapadede.
Walang ato.
Ngayon hindi na siya maamoy na gano'n. Kahit sa dumi nila hindi naman ho maamoy, basta hinaluan nyo yun ng Atovi sa inumin.
nasubukan niyo ho ba magkatay niyan?
Ah, yung yung last
Yung naka-atovi ba?
Paglalaki.
uh, nung last ano nag uh, yung native na lalaki ho
Pag lalaking ano, native.
Aha. Di ba ho, pag lalaki daw eh, aha,
pagka maanggo sinasabi nila, wala naman hong ano, natural lang yung amoy, hindi siya ganun na katulad nung normal na damo-damo lang na ano, yung anggo niya talagang amoy na amoy niyo.
Hindi ganun ka.
Ngayon hindi naman ho ganun ang ano ng kambing simula nung uh, sa ngayon talagang yung mga anak nila uh, masigla.
nag-atovi. Aha.
Ayun yung dalawang yung tag-isa sila ng anak. Dati-rate pagka nanganganak, hindi sumasama sa labas yung ano.
Placenta.
Aha.
Uh, yun, uh, hindi, pati yung anak niya hindi mo mapapatakbo agad-agad na ano.
Placenta po. Ah, okay. So parang mahina pa ho sila.
Mm.
So sa ngayon po, yung nag-technology na kayo,
Mm, maganda naman ang ano, ang resulta ng ano niya.
Mas mabilis tumayo.
Oo.
Parang uh, saglit lang, hindi katulad dati, hihiga eh. Ang anak nakahiga lang.
Aha. Aha.
Ngayon kaya niya nang tumayo agad na medyo lumalakad-lakad. Mga ilan days makita niyo bumubuntot na sa ina niya.
siya,
Ina niya.
Ay, ayun o. So, doon sa mga nag-aalaga ng kambing, mukhang marami sa inyo matututunan, ano ho?
Mm. Yun, uh, isubok nila talaga sa inumin ng kambing, lalo't pag nagsisilong sila sa hapon, haluan nila na Atovi.
Ganun na.
Eto, uh, one week.
Ito ha.
Mm.
Ah.
Kaya ulitin po na.
Malaki na, no?
Ayan, eto halos magkasunuran lang sila. Two days lang ang diferensya ho.
Ba, mukhang napansin ko ngayon yung parang ang dami niya yatang buntis dito.
<laughs> Yun, uh, barako. Yun po, ah, buntis yung isang hong yun.
Yung malaki na yon, ano ho?
Mm-hmm, yun nandun. Ito po barako.
Barako yung isang malaki po.
Oh.
Malaki.
Ito ang nandito sa kaliwat kanan. Yung nasa gitna niyan, lalaki po.
Teka.
Sir, may mga lahi po yung inyong mga kambing?
Opo, oh.
Ano pong lahi?
Bower.
Bower po yung aming ano,
Ah, Boer.
Eh?
pure, pure, opo. Malaki.
Nakapagkatay na kayo dito.
Opo, madalas po pagka may okasyon ako nagkakatay
Days lang sa
Mm-hmm.
po.
Yun yung naka-atovi na ho yun.
Opo, kasi yun nga rin, ah, napakilala sa amin nung aming kapitbahay at Atovi eh, meron silang babuyan.
Me, ano, brown, di ka.
Mm.
Mag, ano ka muna. <laughs>
Ito po, ilang, ilang, ano na to? Ilang days na?
Mga one week po, ganyan ho.
One week na siya.
Ah, one, ah, one week pa lang. Oh, meron pa siyang ano.
One week na siya. May ano siya.
May ano pa yung pusod niya eh.
May pusod pa.
Pusod pa siya.
May pusod pa.
Pero, oh.
Ang ganda naman.
Pero maganda na yung ano niya.
Mm-mm.
Steady yung tayo niya eh.
Mm-mm. Kasi yung iba, pag one week pa lang, medyo pilay-pilay pa.
Malakas sa...
Opo. <laughs>
Puro damo lang po ang kinakain niyan.
Mm-hmm. Mm-hmm. Damo, ah, minsan, uh, may mga may mother cacao, ganyan. Naabot ng four to five, gano'n.
Ah, four to five months.
Oh, four to five months. Ah, twenty kilos?
four to five months, mga thirty kilos ho.
thirty kilos na yon.
thirty kilos na yun.
Ah, mga ganon. Yung pangkatay natin, gano'n ang ano, ah, uh,
Kasi upgraded sila eh. Oo.
Four to five months.
uh, kapangkatay, ano na siya,
O, meat type po.
thirty-five.
Meat type.
thirty kilos.
thirty kilos. thirty pataas na yun.
Mm.
So, three, mga three to four months ho, damo lang yon.
Mm.
Nung wala pang Atovi, ho, normally gano'ng katagal?
Mm. Ma, ano ho eh, totoo lang yung iba kasi, ah, payat, matagal, ma, kumbaga, hindi sila ganun magana na ano.
Kumain.
Oho.
So, so ngayon ho, yung naka, no, naka,
Ganun ang, ngayon, yung mga naka-atobi, kahit yung nanay, ah, yung hindi ko na atovi, payat kahit yung ina nagpapadede, masyadong payat. Hindi katulad niya, no? Tsaka ito, magaganda yung ano.
so kaya mga maaga. So kalakaran ho, yung three to, uh, mga four months, medyo ma mahirap i-attain yun to get thirty kilos.
Kung walang atovi.
Yung, yung kalakaran yung kung walang Atovi.
Yung walang atobi. Oo, walang atobi.
Tapos yung karne ho, may maka, ang ano ho lasa ng karne?
Ah, ma, ma, talaga maamoy ho ang karne na hindi naka-atobi.
Mango.
Aha.
Subok, subok naman yung atovi talaga yung kahit sa dumi nila talaga. Hindi, hindi maamoy ho.
Pero yung lasa ho ng karne nung niluto, yung naka-atobi at hindi naka-atobi.
Lasang-lasa ho, yung lumalasa rin ho kahit paano yung anggo kasi pagka walang atovi eh.
Aha.
Pero pagka naka-atobi ho, ah, talagang naaalis niya yung, yung anggo ba na tinatawag sa amoy.
Yung amoy, yung amoy ho. Pero yung lasa ho ng karne, yung texture, yung tenderness, juiciness.
Ah, ma masarap ho, maayos ho, kahit na yung pinapaitan niya.
Aha.
Uh, masarap mm, karne ng, ah, masarap yung laman loob.
Ah, gan.
Pagka yung ano naka yung last time na kinatay namin gano'n.
Nandito naman po tayo sa, ah, may tupa pa pala ho si Sir Randy.
Pagdating ko naman, tahol na tahol doon sa kulungan niya, lalabas na siya.
So marami pala siya ditong alaga.
Ayan, marami kaming livestock na ginagamitan namin ng Atovi. Ang tupa. Ganun din sa inumin din po. Doon hinahalo yung Atovi ho.
Dito naman po tayo sa alagang kabayo ni Sir Richard.
Yan, ang uh, kabayo namin, dumating yan, eh, hindi ganyan ang katawan niya. Noong ginamitan ko siya ng Atovi, kahit sa pagkain, lumakas din siya kumain. Ang inumin niya, hinahaluan ko ng Atovi.
Mhm.
Sir, bukod sa ah, damo, ano pa ho yung kan- ah, inyong pinapakain sa kanya?
Hmm.
May concentrate ba ho siya pinapakain?
Pagka nagbibigay po ako ng darak, noong nagdadried ako ng asola, hinahaluan ko din ng Atovi.
Ah.
Yun ang pinapakain ko sa kanila.
So ano, i- ilan po yung nilalagay natin technology?
Ah, mas ano kasi sa akin, kumbaga sa isang timba, ah, sa pinaka ano sa, sa mga malalaki kong hayop, yung dalawang scoop niya na Atovi ho.
Ano naman napansin niyo nung, nung wala pa siyang Atovi tsaka yung ngayon?
Matagal siya, matagal ho lumapad yung katawan. Eh, yun ho, yung likod niya po, pwede lamesa eh.
Aha.
Kumbaga, eh, ah, talagang maganda yung improvement ng katawan niya po.
Nasubukan niyo na ba ang sakyan niya? Kasi yan eh, mga hingalin din yan eh, nasubok.
Hmm. Actually, hindi ako sanay.
<laughs>
<laughs> Yung mga tao ko ho, nasasakyan ho nila.
Ano sabi nila na sakyan?
Ah, hindi, hindi naman siya ganun na yung sinasabi niyo kung hingalin. Hindi ko naman ho, kasi maghapon din siya sa init.
Mhm.
Hindi, hindi naman siya yung katulad ng iba na magrereklamo na nag, nagwa-wild.
Oh, nadidehydrate.
Gusto maka ano ng lili mo siya, hindi ho.
Oh.
Tuloy-tuloy lang na nandyan siya.
Ah.
Basta kakain siya. Pagkadating ng hapon, inumin ho. Yun ang ano niya ho.
Oh, sige. So yung baka ho na andon, ano ho?
Yung baka ho, andun sa dulo ho.
Oh.
Ayun, ayun po ang aming mga baka na gina, ginagamitan din ho ng Atovi sa inumin.
Sir, ilang baka meron kayo?
Pito ho.
Pito po lahat yan.
Mhm, pito hong baka.
Puro patining, sir.
Ah, mga, mga ang ang ano ko, ah, yung magpapalahi kami, bumili kami barako.
Ah,
Ganun ho. Kaya mga backyard lahat.
Pero puro damo po ang pagkain nila.
Damo ho, lahat. Ah, damo. Ganun din, nung marami ho akong asola, nagdadried ako. Ah, tapos haluan ng darak, haluan ng Atovi, ganun ho.
oh.
Eh, ano naman ho napansin nyo nung wala pang Atovi na kayo nilalagay nung araw dyan sa mga baka? Tsaka yung ngayon?
Yung amoy ho nung dumi, kaya yung amoy nung dumi nawawala ho.
Aha.
Ang, nung may Atovi na siya na ano, nawawala. Tapos lumalapad po, ganun ho, maganda yung katawan niya.
Aha.
Ah, hindi, pagka, uh, noon kasi yung iba namin, kailangan every three months or six months magpupurga ka pa. Ngayon hindi ho ako nagpupurga.
Wala nang purgahan, sir, yun.
Wala akong purgahan.
Yung baka ho, kalimitan niya, nagtatai yan eh.
Oo, pero sa baka ko, simula noong gawa namin na gano'n. Kaya dati nagkinakailangan magpurga ho eh.
Aha.
Kaya ngayon no, hindi naman, hindi ko sila nakita na gano'n nagtae. Kahit yung kabayo ko nung bago yan, nagtae yan. Kaya gano'n, naggamot, nagpurga.
Eh, pero ngayon hindi naman ho, hindi na ho siya nagtatae.
Hindi na ho siya.
Sa kabuuan po, ilan lahat ng baka niyo tsaka ano ng mga edad nila?
Yoong baka ko meron isang taon, meron isang taon mahigit, dalawang taon, gano'n ho. Pitong piraso ho sila, anim na babae, isang lalaki.
Normally ho yan, mga i- ay, ilang buwan ba ho bago maibenta? Tsaka ano yung timbang niyan?
Yoong pagbenta kasi hindi pa ho namin nasubukan, ang gusto lang muna namin maparami at mapaganda yung itsura ng mga baka po.
Ah, aha.
Ah, eh, kaya yung ang ano namin magpaanak, gano'n muna ho.
Breeder.
Mm.
Normally kasi sa standard ng pagkakatay, lalo meat type, ah, binebenta yan for one year muna hanggang sa makatimbang siya ng three hundred plus.
Mhm.
Yan po.
Mhm, yeah.